So guys, nandito kami ngayon sa may bundok. Kasama ko si Ayon dahil pinuntahan namin yung lugar na kung saan ay sabi ni kaibigan Felix ay mayroong isang palasyo. So pasensya na po kayo kung medyo maingay yung video natin dahil naririnig na po namin yung lagaslas ng tubig. So ayan, nilinisan ni Ayon yung dadaanan namin. Ito po, OB. Yung OB na ito guys, yung kanyang talbos ay ginugulay namin yan. So yun. Daming kahoy oh. Ito naman kung tawagin sa amin ay banggak. Ayan, Makati po to. Kanina pa kami paikot-ikot, naliligaw na kami pero hindi namin mahanap yung hinahanap namin na talon na kung saan ay lagusan papunta sa kaharian, sa palasyo ng mga engkanto. Patuloy pa rin po kami ni Ayon. Pupunta namin yung puno ng pali. Yun ang palatandaan ko eh, na malapit na namin mahanap ang talon na kung saan ay lagusan nga daw po papunta sa kaharian o sa palasyo. So, medyo may naramdaman kami na narinig mo.
Parang doon banda rin.
So parang may narinig kami na ibang nilalang guys. Tuloy-tuloy lang tayo. Dito pala oh, parang may daanan. Ito po guys, oh, yung ano yan. So salamat lang at dala natin yung Santo Niño, pang proteksyon natin at saka yung mga mutya. Ito guys, yung suso sa gubat, kinakain po yan. Ayan. Tuloy-tuloy po tayo. So, huwag lang natin pansinin kung ano yung marinig natin. Hanggat di nila tayo ginagalaw, huwag tayo nga lumaban. Ang daming kahoy dito, oh, daming panggatong. So, kailangan naming bumalik guys, parang naliligaw na kami. Dahil iba na itong napupuntahan namin. So ayan, ang daming langgam guys. So parang naliligaw na kami.
Ayan. May bumato sa amin, guys. Yan, damong gulok yun. May nambabato po. Maganda ka kaya yun ng kahoy yun. Kahoy na pwede panghampas. So ayun po, may nambabato pero wala naman kaming nakikita sa paligid. So ayun po. Tuloy-tuloy pa rin po kami ni Ayon. Hinahanap pa rin natin yung talon, yung lagusan. Parang nasa likod lang namin. Guys, parang nasa likod lang namin pero wala kaming nakikita. So kung may mapansin po kayo sa video, paki-comment nyo na lang. Kanina pa siya guys nambabato. Gulok yun ay, handa mo yun. Ayun po, ingat-ingat na po tayo ng konti dahil maraming ahas, daming lamok. Tuloy-tuloy po tayo. So parang kakaiba na ito guys. Papalapit siya ng papalapit. Tuloy-tuloy po tayo. Yun po ay malapit na po nating makita yung talon. At pupuntahan na po namin yung talon para na sa ganon ay makita natin yung lagusan papunta sa So pupuntahan na po namin yung talon papunta po sa lagusan na kung saan ay nandun po yung palasyo. Hindi na lang namin siya guys papansinin hanggat hindi kami inano ay hindi namin siya papansinin. Alam ko takot naman siya lumapit sa amin dahil meron tayong dalang protection. So bye bye muna guys. So nandito na tayo ngayon guys sa eto na po yung ilog. Nakikita na po natin. Ayun.
So, eto na guys. Eto na po yung ilog. Ayun. Salamat at natuntunan namin. Kaya lang, medyo nakakatakot. Yan guys, oh. May nababato talaga. So tingnan po natin dito. Mauna kayon. Ayan, mauna si Ayon. Medyo kinakabahan na si Ayon. Anong kahoy kaya to? Nasa kagubatan kami guys. So ayun po. Ah, ito guys oh, sobrang ganda oh. Ayan. So ito na po guys yung Lagusan papunta sa palasyo. So ayan, sobrang ganda niya po. Lalapitan natin. Kaya lang sobrang bangin ito. So ayun po oh. Ayun. Kung makikita nyo po, mula dyan, yan, papunta dito. Sobrang ganda po guys. Try nga natin bumaba doon sa may ilog. Subukan namin bumaba dito guys.
God, my God, my God. Nakakatakot. Sobrang nakakatakot, guys. So, yun. Ito po yung tubig niya. Ayan. So, ito na po yung lagusan papunta sa kaharian ng mga engkanto o sa palasyo nila. Kaya lang parang nakakatakot tumuloy dahil iba-iba yung nasasagupa namin, guys. Sobra. Nakakapangilabot pag nandito po kayo. So, yun. Ang paligid. Guys, may nakita kaming mutya. Mutya. Thank you, thank you. So, ayun po yung ilog. Medyo malalim po siya. Ayan. So, nakakatakot lang, nakakatakot lang talaga, guys. Saan? Tapos, wala bang kwan? Wala. Ito guys, nandito na kami. Ito oh. Yun.
So yun po. Yun na yun. Subukan nga natin doon banda. Try namin guys doon sa kabila kung makikita namin. Daming mga ano, mga wild plant. Sobra yung kaba ko doon kanina guys. My God, my God, my God. Ay, Diyos ko Lord. Ganito po kahirap maging hunter. Ayan. So, iniisip lang kasi namin kapag pumatong tayo dito, baka bumigay itong bangin ito guys eh. Bangin na ito, hindi na kami pumunta doon sa baba kasi sobrang nakakatakot. At saka napakadelikado guys. Ayan oh. So sisilipin na lang namin dito. Try natin yon. Huwag yan yon. Bangin yan dyan, bangin. Dito lang. So medyo mapanganib guys. Pero gagawin namin yung best namin para sa inyo. Ayun, dito. Medyo maganda ang kuha. So, ayun. Ayun po, kahit paano po ay nakikita nyo. Ay, kumabit. Ayan. Sir, ha?
Linisin ko. Linisin ko.
Wag na.
Ha?
Wag na, delikado. So, ayun guys, alis na kami. Medyo delikado at saka may nababato pa. Katakot. So, ayun po guys, hindi na namin tinangkang puntahan pa yung ibaba dahil sobra pong nakakatakot. Dahil bukod po sa mga nagpaparamdam sa amin, ang dami naming nakikita na mga nakakatakot na mga nilalang. Siyempre, hindi na rin po maiwasan dyan yung malalaking ahas. At saka napakadelikado dahil sobrang bangin yung dadaanan. Pwede naman po namin puntahan talaga yon. Kaya lang para po sa seguridad ay ipagpaliban muna po namin. At least kahit paano po ay naipakita namin sa inyo ang lagusan na sinasabi ni Kaibigan Felix na palasyo o kaya isang kaharian.
Dami talaga nagpaparamdam guys. So kanina doon sa may ilog, sobrang kaba ko talaga. Sobrang nakakatakot, di ko alam kung ano, pero iba yung naramdaman ko. Pasalamat lang, meron tayong mga dalang panangga o pangontra sa masamang elemento. So yun lang guys, muli maraming salamat sa mga sumama sa atin. At kung bago pa lamang kayo dito sa ating pong YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakipindot po ng bell button para lagi po kayong updated sa mga video na amin pong ina-upload araw-araw. So muli, maraming salamat and God bless. Bye-bye guys! Ayan guys, kahit patapos na tayo may humahabol pa talaga. Kaya kung may makita kayo dyan guys, comment down below. Kasi kami dito, naramdaman na namin, wala kami nakikita maliban lang sa mga naglalakihang mga ahas. So muli, maraming salamat and God bless. Uwi na kami guys dahil si Ayon nanginginig na guys sa sobrang takot. Bye bye guys.